Paano kumuha ng A T M card dito sa S T C Bank? Umpisa na natin. Sa homepage ng S T C Bank account mo, puntahan natin yung Cards tab. May dalawang klaseng A T M card ang S T C Bank. Yung nasa screen natin ngayon is MADA Digital. May makikita tayong MADA logo sa A T M card. Kung dito pumapasok yung sahod mo, magandang kumuha ka ng physical card nito dahil pagdating sa withdrawal sa A T M machines, libre lang. Ito rin yung magandang gamitin sa mga tindahan na ayaw tumanggap ng Visa. So minsan kasi, di ba, pag magbabayad tayo, uh, sasabihin nila MADA lang. Pag sinabing MADA lang, ito yung card na tinatanggap lang nila. Pangalawa naman is yung Visa card. Ito yung magandang gamitin sa mga online shop, pati sa mga tindahan. Dahil sa paggamit natin nito, meron tayong nakukuhang zero point five percent cashback. Kung mapapansin mo sa A T M card ng Classic Digital, walang MADA logo. Visa logo lang yung nakikita natin sa card na to. Huwag mong gagamitin yung A T M card na to sa pag-withdraw sa A T M machine dahil twenty-eight point seven five yung charge niyan kada withdraw mo. Maraming O F W ang nagkakamali dito kasi yung Visa card yung nakukuha nila na physical card, tapos yun din yung ginagamit nila sa pag-withdraw sa mga A T M machines. Tapos nagugulat na lang sila na nababawasan pa ng additional twenty-eight point seven five pag nag-withdraw sila. Okay, so tuloy na natin. Para makakuha ng bagong card, itap natin yung Create a New Card. Lalabas lang dito yung current subscription mo ng mga A T M cards. Ako kasi meron akong MADA and meron din akong Visa. Yan yung lumitaw dito sa screen na to. Pero kung wala pa, itatap natin dito is yung Start New Subscription. Dito tayo magtatagal ng konti. Diba meron yung S T C Bank ng MADA and Visa card. Pwede kang makapag-avail ng digital card ng dalawang card na yan o kaya physical card. Kung O F W ka dito na pumapasok ang sahod sa S T C Bank, pinaka marirecommend ko is kumuha ka ng MADA physical card. Tapos pagdating sa Visa, digital card yung kunin mo. Bakit? Kasi pag kumuha ka na ng MADA physical, yun yung gagamitin mo sa pag-withdraw sa mga A T M machine para libre. Yung Visa card naman, kahit digital card na lang yung kunin mo, tapos yung card details nun is makukuha mo dito sa loob ng S T C Bank app mo. Ipapasok mo yung card details na yan sa MADA Pay app o kaya sa Samsung Wallet o kaya sa Apple Pay para phone na lang yung ipambabayad mo sa mga tindahan. Yung card details din is pwede mong magamit sa mga online shop.
Idagdag ko na din na pag natanggap mo yung MADA physical card mo, um, gagamitin mo lang yan sa pag-withdraw sa mga A T M machine. Pagdating sa pagbayad sa mga tindahan, yung card details ng MADA physical card mo, ipasok mo din sa MADA Pay app o kaya sa Samsung Wallet or sa Apple Pay para phone din yung ipambayad mo. Ang iiwasan kasi natin dyan is mapicturan yung A T M card mo dahil may chance na manakawan ka ng dahil dyan. Dapat wala nakakakita ng card details mo. Kung gumagamit ka ng physical card, takpan mo ng pentel pen yung C V V. Ilista mo siguro sa cellphone mo kung ano yung card details no, or yung, at least yung C V V, uh, para once na mahack yung card mo or mapicturan, hindi kompleto yung makukuha nilang information ng card details mo. Para naman sa mga O F W na hindi naman pumapasok sa S T C Bank yung sahod nila pero gustong-gustong ginagamit yung S T C Bank, ang pinaka-marirecommend ko is huwag ka na kumuha ng physical card. Ang kunin mo na lang is yung digital card ng MADA, digital card din ng Visa. Tapos ganun din, yung card details niyan, ipasok mo sa MADA Pay app, Samsung Wallet or Apple Pay para phone na lang yung ipambayad mo. Pagdating sa withdrawal, since meron kang physical A T M card na salary A T M mo, yun yung gagamitin mo sa pag-withdraw sa mga A T M machines. Okay, so tuloy na natin. Piliin lang natin yung gusto nating, uh, card. Let's say digital. I-select natin yung digital. Lalabas na iba't ibang klase ng S T C Bank cards. May Classic, Platinum, Signature, and MADA. So katulad ng sinabi ko kanina, kung MADA, kumuha ka na lang ng digi-, digital kung hindi ka naman sumasahod dito. Pero kung dito pumapasok yung sahod mo, ang kunin mo is physical. Okay? Ganito lang din naman yung process. Um, pareho lang sa MADA and pareho lang sa Classic. Itatap natin yung select card sa ilalim. Tapos lalabas to, uh, name on card. Tapos i-check mo na lang yung I agree. Tapos itap mo na yung continue. Gagawa ka na ng PIN code para sa mga A T M cards mo. Si enter mo lang. Ang susunod dyan is i-confirm mo yung PIN code na in-enter mo. So ulitin mo lang yun. Tapos kung first time mo kumuha ng A T M card ng S T C Bank, mapa-digital man or physical card, libre lang yan. Ako kasi meron na akong physical, ah, digital card ng S T C Bank, kaya lumitaw kanina yung twenty riyal and thirty riyal subscription. Pag na-complete mo na yung process, lilitaw na yung mga cards na yan, yung classic card and yung MADA card mo, dito sa cards tab ng S T C Bank. Kung napapansin mo pa nga pala na yung card ko is, ayan, card is closed. Kasi pag hindi ko ginagamit yung card, dapat lagi nakalock yan.
So pag gagamitin mo, itap mo lang yung nasa ilalim, unlock card, tapos ipambayad mo na gamit yung MADA Pay app. Tapos pagkatapos mong gamitin, kailangan i-lock mo ulit for security. Para in case na manakaw, manakaw yung card details ng A T M cards natin, is hindi magpo-proceed yung transaction ng mga hacker na yon. Kung gusto mo nga pala makuha yung card details ng A T M card mo, so select mo lang yung card. Kunyari dito is MADA Digital yung card details na gusto natin kunin. Itatap mo lang yung card info dito sa ilalim. Tapos lilitaw na yung card number, expiration date, C V V, at saka full name ng A T M card mo. So kunwari, bibili ka sa online shop, yun yung ilalagay natin doon. O kaya kung ilalagay mo sa MADA Pay app, dyan mo rin kukunin yung card details na yan. Pagdating sa pag-order ng physical card, yan naman yung itatap mo sa ilalim. Same lang yung process. Uh, pipili ka ng card. Let's say yung MADA card yung pipiliin mo. Enter mo yung PIN code. Tapos i-confirm yung PIN code. Tapos isi-set mo kung saan i-deliver yung A T M card. Make sure lang na yung WhatsApp mo is nakaregister sa, uh, Saudi number mo kasi mataas yung chance na kukontakin ka nung magde-deliver ng card dyan sa WhatsApp at hihingin yung, uh, current location mo or yung location ng bahay mo para ma-deliver na yung card.